Good morning. Tayo muna ay bumili ng ano, bibili muna tayo ng mga ulam natin kasi wala na akong supply. May natitira pa naman ako forty bucks cash. So tara, punta tayo. Nainis ako dun sa wifi namin. Actually, nagising ako ay eleven thirty na. Tapos natulog kasi ako two A M na. Nanood pa ako ng pelikula, Netflix. Panood ko yung nagtrend sa ano, sa Facebook noon. Yung Africa, sa Africa na yung bata, nagdumating yung time na nagkaroon ng taggutom sa kanila, tagtuyot. So naisip niya gumawa ng windmill. So naisip niya gumawa ng windmill despite of wala siyang kakayahan. Na-expel siya sa school kasi wala na silang pambayad sa sa ano sa tuition. So, naisip ko nung mahirap talaga ang buhay. I don't, hindi ko ma-imagine bakit privatize ang school dun sa lugar na yon, sa Africa. Sa isang lugar na yon, eh dapat public. So tapos siyempre more corruption din. Kaya ganun, corrupted din yung officials. Ganun talaga pagka corrupt ang mga government. So madaling sabi ay wala, walang mangyayari. So itong bata ang ito ay na ano, nagkaroon siya ng idea sa pamamagitan ng bike ng manliligaw ng ate niya. Nakita niya na mayroong dynamo na nagki-create ng electricity. So yun, ah, sa pamamagitan noon, nagkaroon siya ng idea nga. Ngayon, eh, gusto na magtana nung ano, nung ate niya, sinabi niya, kailangan niya, sabi niya doon sa boyfriend niya, kailangan niya yung dynamo ng bike. So yun, sa madaling sabi, nakuha niya yung dynamo. Umalis yung ate niya, sumama doon. Tapos tinuloy niya yung plano niya. Nung una, ayaw pang ibigay ng dad, ng tatay niya yung kanyang isa pang kailangan na pyesa, yung bisikleta. Wala nang iba kundi yun na lang. At hindi naniniwala yung tatay niya sa kanyang plano. Pero naisip niya, sa bandang huli pumayag din, na-realize din ng tatay niya. So, sa madaling sabi, na buo yung windmill, nakakuha nila yung tubig sa malalim na balon.
So, yun. Kaya nagkaroon sila ng tubig, supply. Nakapagtanim sila. So, ang natutunan ko sa palabas na yon ay minsan talaga nagkakaroon ng problems, community, family, or something. Minsan ang idea o business, it comes from problems. If you solve the problem, you can provide uh, opportunities. Makikita mo opportunities doon. So, nasa sa'yo na lang yun kung ano mong gagawa ng paraan. Hindi lahat naman ng problema ay walang wala ka na eh. So, I realize talaga na there's an opportunity sa bawat problems. Kaya pasalamat pa rin tayo. Oh my God. Layo ko. So, pasalamat pa rin tayo kung anong meron tayo. Compare do sa napanood ko na yun, sa Africa, ay talagang ano, ang hirap. Mahirap talaga. Anyway, nag sa madaling kwento rin, naging scholar siya nung isang university doon. Gumanda, natupad niya yung pangarap niya magtrabaho sa, ah, mag, mag-aral, natuloy. Despite of having problems with financial, na noon ay na-expelled siya sa school. Pero nagsumikap pa rin siya. So yun lang, mamaya tuloy natin kwento, right? Tara, bili tayo. Tingnan natin kung saan naabutin ito. forty bucks. Sunday, smell good. Right, dito muna tayo.